Maray na aldaw, Bicolandia! Kumusta, mga kapwa ko Oragon? For today's video ngani, uni na naman si Mami Wena. Nakikakan na naman ako sa sakuyang ina. Talagang nagdayo na naman ako nin pakipangudto sa sainda. Pan-o kaya, sabi kan sakuyang kuya, nagluto daa siya ning nilagang pata. Pata kang baka. Siyempre, aram ninda na pagka baka, talagang gustong-gusto ko iyang nilagang bakang iyan ta ang sabaw kaiyan, nasisiraman akong maray, miski sabaw na lang talaga, sulit na sulit na para sakuya. Kaya ayan ngani, nakidayo akong pangudto. Kaya kasubago pa kayang madaling araw, sige bagang kulog ang sakuyang payo. Sabi ko, makihigop ako ning mainit na sabaw. Ta baka lamang pag ako nakahigop na ning mainit na sabaw, iyan, madaraplos na kita asin mahali na ang satuyang kulog kang payo. Kaya lang ngani, pag-abot ko duman, naghalat-halat pa kami ning dikit na oras, ta matagason pa daa si pata kang baka. Kaya ngani, nakapira sindang dagdag ning sabaw, ning tubig, tangani maglumhok. Kaya habang diyan naghahalat-halat kami mapalumhok ang pata, sige ka na sana akong pakipagmaritisan ki kuya. At ayun na ngani iyan, o, nakaluto na. Kaya yan, si Mami Wena, laban na laban na naman ini sa karakanan. Ta syempre, dai mahahali pati diyan ang sili. Ta aram mo naman sana kitang mga Bicolano, mahihilig talaga kita sa maharang. Uya na ngani, tignamitan ko na ang nilagang pata kang baka na may mais, na may okra. Masiram siya, lalo na pag may sawsawan kang patis na may kalamansi na may sili. Tapos, syempre, may sili pa man dyan sa plato ko. Ta aram mo naman sanang dai basta-basta nahaharang si Mami Wena talaga. Minsan gusto ko talaga yung araso-aso na baga ang nguso ko sa harang. Tapos, mainit pang sakuyang pigkakakan na maluto diyan. Diyan talaga ako solve na solve. Kaya ayan, sabi ko ngani kan, nag-istoryahan ngani kami diyan ni kuya na gusto ko talaga itong buto-buto baga kang baka na kadakol ning garong hutok-hutok sa laog niya. Sabi ni kuya, barato man sana daa katudoy ang kilo duman sa tigbabakalan niya. Kaya sabi ko minsan, mapabakal ako ta imumukbang ko daw tong arog katong mga buto-buto kang baka. Masiram talaga ang baka, miski ngani ang sabaw lang ang ipanira mo. Sulit na sulit na, talagang basog-basog ka na pag mainit na sabaw lang. Kaya aram ko mapapalaban na naman ako kani sa pagkakan ngunyan na udto. Nagkakan man ako kasubagong pamahaw, kaya lang syempre, uni na bagang grasya, alangan man dai mo pa ini doy patulan, grasya na nagrani sa imo. Di syempre, permi na kitang matanggap kang grasyang nag-aabot sa satuya. Lalo na pag paborito mo pati yang panira na iyan. Ako talaga paborito ko iyan, lalo na pag mahigop-higop ka kang mainit na sabaw. Abang siram baga. Sabi ko sana ngani kako, mahali na ang kulog kang payo ko pag ako nakahigop na ning mainit na sabaw ta may laog na naman pati atyan. Siguradong matabuga na naman kita kung dai naman kita kani maglaog. Kaya iyan, kasabayan ko pala diyan si kuya, magkakan, magpangudto. Tas si mother pala, yaon pala sa hospital, nagbabantay kan sakuyang pinsan. Kaya habang kami nagkakakan-kakan pala, kadakol kaming napag-istoryahan kung ano-ano na sana bagang napag-istoryahan mi.
Ayan na ngani, sabi ko, mahinay-hinay ako sa maluto ta kasubagong aga, grabe naman si malutong sakuyang kinakan. So, iyan, pag arog kaiyan, guys, mahilig lang talaga ako kayan sa sabaw. Tapos, bako man ako masyadong mahilig kayan sa karne. Saka yang ano lang, paborito ko talaga yung mais na yan. Pag tiglaag mo yan sa sinabawang baka o kaya sinabawan na ano, na baboy. Talagang paborito ko yan. Miski lagaon mo lang ngani ang mais na yan, talagang mapapalaban na ako kayan sa kakan. So, sabi ko, pag ako nakakakan na, syempre, basog na ako, mauli na ako, tangani ako makaturog na. Kaya ayan, for the higop-higop ngani kita dyan ning sabaw, guys. Aram mo naman sana ba kitang mga nanay, kaya minsan kaya talaga sa sobrang dakul-dakul tang tigigibo sa harong, nawawaran kita ning kusog. Tapos, pag nakapahingalo na kita diyan, tana magkamarati ang kulog-kulog kan satuyang hawak, kung ano-ano na sana. Kaya ako, kung ako saindo, sa mga nanay na arog ko, di kamo magpabaya sa sadiri nindo. Di kamo magpalipas nin pagkakan. Asin, dai nindo pagrugaduhon ang saindong mga hawak sa kakatrabaho ta masakit talaga pag may makulog ka, dai mo lugod magkakagiribo sa mga trabahong dapat mo magibo. Ayaw pa sa mga gibohon sa laog kang harong, sa mga aki, minsan dai mo na magkakaarasikaso. Lalo pag arog ko, na sulo-sulo talaga ako nagbubuhay sa pamilya ko. Ta palibasa ngani, single parent baga kitang pirang taon na. Yan na, nagkakamarati ko na ngunyan ang gabos-gabos sa hawak ko. Ta syempre, papagurang naman kita. Pag nagugurang ka na pala, asin kang kahubinan mo, abusado kang maray, permi ka na sanang may mga mati-mati. Oo, yan na ngani si kuya ho, ta napasiraman baga ning kakan, kaya nakakua man giraray siya ning maluto. For the second luwag daa siya. Tapos nagkuro-control naman siya after kayan, habo niya na daa ako, pigpapakua niya pa ako kang nilagang baka na yan. Sabi ko, gusto ko ito mga kutang nagsusuhay-suhay na ang laman. Tapos itong may mga taba-taba, abang siram talaga. Pero aram nindo guys, nagkua pa talaga ako dyan sarong mangkong sabaw ta garo bitin-bitin pa talaga ako dyan, guys. Kaya lang pig-control ko ngani talaga si sakuyang maluto. Ta makulog ang sakuyang payo at yan bigla niya akong hinaray blood lugod. Ta sa sobrang kataba kang sakuyang pigkakakan. Bako man nga matabaon, pero syempre, ingat-ingat man kita ta masakit pag ang payo ang nagkukulog talaga. Minsan garo ako makahiribi talaga sa kulog kang payo ko. Ayan, naubos ko na ngani, guys, so sabaw. Ayan na, guys. Pero talaga, guys, makua pa ko dyan atyan. Pagkatapos kan sakuyang video na nidoy, nag-second batch pa ako dyan ning sabaw, guys. Saka ning mais, saka naghanap pa ako dyan, guys, kato baga mga laman-laman sa laog kang buto, guys, na nagtarangkas na baga, guys, abang siram. Sabi ko, ayan, mauli ako basog-basog. Tapos, syempre, guys, pag uli ko dyan, ugwa pa ko dyan, guys, ning ano, ning Sharon. May tinake out pa ako dyan, guys. Tapos, syempre, alangan man ako, guys, nagkakan. Tapos, sa mga aki ko, dai ko darahan ning kakanon. Kaya, pag nagluluto yan si kuya ko, guys, kang nilagang baka, siguraduhon mo na sarong, ano yan, dakulang kaldero yan, guys. Tatarapod na kami kayang gabos, guys. So, ayan, guys, bago pa pala ako dyan, guys, nag-uli, guys, aban-aban pa baga, guys, ta grabe ang kabasugan ko. So, dai ako pwede maglakaw ning harayo, guys, ta medyo may karayuan pa man ngani ang Harong mi sa harong na mother, guys. So kaya ayan, medyo malakaw-lakaw pa kita. Kaya ayan, nagpahiran-hiran man muna kita diyan bago ako nag-uli. Salamat palan sa libre na naman na papangudto sakuya ngunyan. Ta ugmado na naman ang tulak ko, miski ngani malain ang payo ko. At least sa tulak ko, basog man.